Hi mga love, samahan niyo nga pala akong intindihin ng aking mga senyorito. Kakatapos nga lang nila maligo at puputulan ko nga ang mga kuko nila at ang hahaba na nga. Uunahin ko nga palang putulan ng kuko ang bunso ko at napakaarte talaga niyan. Nilalambing nga siya dyan ni kuya niya at talaga namang nag-iinarte. Ayaw nga magpaputol ng kuko at sabi ko nga ay may uod. Kaya nga ayan at pumayag na nga siya magpakuko. Patapos na nga siya dyan, kaya si kuya naman niya ang kukukuhan ko. Pag may anak ka na nga talaga, magiging yaya ka na lang maghapon. Maghapon ka ding magiging dragon at napakakulit talaga ng dalawa na yan. Kahit nga dalawa lang ay nako, dinaig pa ang 10 bata. Ayan nga at si kuya na ang ginugupitan ko ng kuko. Napakagaling nga niyan gupitan. Mabilis ko nga lang naputulan ng kuko ang kuya kasi nga napakagaling nga at talagang pumapayag nga siya magpakuko. Patapos na nga ako dyan kay kuya at nagpapalambing na nga yung bunso ko. Kaya nga pala nag-iinarte ang bunso ko ay inaantok na. Hanggang dito na lang. Salamat!